Mayong adlaw, mayong gabi eh, mayong udto, kadlawon. Uwan kayo, uwan kayo. Ali, uban ni ko ninyo bi. Mag-pull tag orders. Mo ni ako mga order well na ako sa Canada. Dito karon, di mo ta ko mo mag-content og mga akong mga order eh. Pero sige, wa mo ko lang content kay wa mo ko source source, wa mo ko dito flea market o garage sale. So day 2 karon, ang day 1 gahapon pag abot gyud din nako, nagpack na pud ko kay kinahanglan ni nako i-ship ugma dayon. Kay naglagot na niya ako mga customer, dugay kayo gi na i-ship kay wa lagi ko. Usually mo ship you good same day or one business day, within one business day. So yeah, so ipula to tagsa-tagsaon na to. May ra po ni nga content para makakita mo ba kung unsa akong mga nahalin. Pero di ko usually mag-content og mga ani. So sunod na akong content kay flea market o garage sale na punta. Alright, so sasahon na to. Ali, kumbati. Alright, so first itong i-pull mga orders. So first is kani siya. Hindi ka na diri. So Franklin, I don't know, murag mura man siya dictionary or something. So nahali na siya. Alright. Alright, sunod kay mga <clears throat> guba nga kuan na sa electronics, guba nga mga iPhone. Arto sa i-pull na diri nga box electronics, alright. Para siya mga iPhone 4 or iPhone 5C nga puti. For parts only ni mga guba. So kaning duha nahali ni siya. Alright, so i-pull na to ang sunod. Alright, kani kani video games, kani kani kani. Kani Mario Kart. Kumbate, kumbate. Alright, duha man siya kabuok kani. Alright, alright, sunod sunod. Alright, so ang sunod is naa kani diri nga box. Kani siya Duck Dynasty yun sa siya. Electronic duck call. So nahali na siya. So muna siya. Tano na to dire. Alright, so kuha na to ang sunod. <laughs> Ah, ang sunod na <laughs> nagdagyapon dira sa electronics. Ako nagibalik na rin diri sa uban sa katong iPhone. Basta ako sa kuha na kadita. Alright, so na kani siya. Kani siya, ambot unsa ni siya ay, mura man siguro ni siya kanang unsay nga na ni. Para computer or something. Basta nahali na siya. Alright, pula to ang sunod. Alright, nasa H1, bin H1, baseball glove ni siya. Rollings kani. Rollings baseball glove. Kumbate. Maay ni siya. Kuha ni siya, nahalin ni $75. So, gwapo kayo. Alright, so ipull na to ang sunod. Alright, ang sunod kay Canon camera na daw bin CC na da sa pinakaubos. So ako sa ning ibalik <laughs> na po niya, i-pull na ko. Alright. Alright, so ba ni siya? Canon nga kamera. Ah, to to to, mao ba gini siya. So Canon nga kamera. Hali ni siya PowerShot A95. Alright, so mo ni siya. Alright, pull na to bali. Pull na to ang nibutang sa bag. Unya i-pull na to ang sunod. Alright, ang sunod kay nasa G1, G1 cassette tape ni siya. Ah, Tour de Force ko no tanaw to. Ah, yeah. Ah, Tour de Force. Ah, kani 38 special. Ani. So cassette tape na siya. So hali na siya. Kumbate. Kumbate. Alright, na to ang sunod. Alright, ang sunod is naa sa sud sa balay. Katong si John Wayne, nasa to si John Wayne? John Wayne nga sa tuwa. Asa to siya? Ah, what's ang pakitaon na kadiyot kadiyot. Arara, natago si John Wayne diri. So kani siya. Ay, ay, John Wayne. 17 inches ni siya. Dako ni siya nga kuan. Standee ba? Kani siya, John Wayne. Hali na siya. Uhu, alright, sunod, sunod. Ang sunod na po day diri sa eBay room. Ah, bag ni siya, backpack. I think this one, Hatco. Ah, mo ba ni siya? Watch siya, i-double check ako. Yeah, ang i-double check mo ni siya. Brand new ni siya nga bag, oh. Uhu, kumbati. Ah, backpack ba? Alright, sunod, sunod. Alright, ang sunod is Fitbit na sa A1. Ah, diri. A1. Bata, ako sa magkat-kat sa kadet kadet. Ay ara, di ko kinang lagkuan. Kinang hagdanan kay aram din oh. Fitbit A1. Ah, Fitbit 1 nasa pang A1 kani siya. Ara, kumbate, kumbate Fitbit 1. Nahali na siya. Alright, sunod sunod tanaw ta butas sa bag. Sa bag and then sunod sunod. Alright, ang sunod is naa na po diri sa sud sa balay. Asam to conventional oven. Eh, ara. Wata ako sang pull out pa akari siya. Eh, <laughs> tiwa ko di ko kaagi ya. So kana siya, kani siya, conventional oven and then og kani siya na diri oh. Ay kalisod. Kari kani. Calvin Klein kani. A perfume. Ah, perfume ni siya. Na. So lot of two kani. Napakoy daghan na na oh. Daghan na siya. So nahali ning duha. Right, ako sa nang i-kuan, ipagawas kay lisod kayo, ha? Kadet. Alright, so ara ka na siya. Di din ni siya kuan, perfume, body lotion din na siya. So duha ka buok. Alright, sunod sunod. Alright, balik na diri sa garahe na sa M3 ang sunod. M3 na diri. M ara. M3. So atong kwaon. Kadeta ako sang i-kwaon kay lisod kayo kadeta. Ara, dara siya. Spray gun ni siya, spray gun. Ara. Kumbati kayo. Alright, ani siya. So nahalin. Halin siya 50, kumbati kayo. So no, kumbati. Alright, butang to sa box. I mean sa bag. Let's go. Alright, sunod sa J4. Ah, libeler ni siya. J4, ah, J4. J4 kani siya. Up, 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 up. Kani. Ah.
Black Decker kuan electronic na leveler. Kumbate, kumbate, punta to sa bag. Alright, sunod. Sunod na sa D1. Kuan ni siya, cassette tape nga kuan empty. So, sa ako sa kuan na kay murag na diri oh, D1. Ay, sa man D1? Ara D1 diri. Ako sa kuan kadet sa kadet. Alright, so kani siya. Huhuhuhu. Kumbate, kumbate. Ali na siya. Alright, sunod, sunod, sunod. Sunod na sa Y Y Y Y. Y Y Y ara Y Y Y Y. Asam ni siya rapit eh te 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 te. Asa man ka? Kada sa ako sang pakitao na. Ara siya. Ara golf ball monogrammer. Alright. Sunod, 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 sunod. Sunod na sa H1. Balik ta sa H1. Kuan ni siya, ring kuan, ring kara. Nga tinga na ni motion sensor. Kumbate, kumbate. Brand new ni siya, sealed oh. Brand new. Alright, sunod, sunod. Butatos bag. Sunod, sunod. Right, nasod sa na po diri sa balay, sa kwarto. Kani siya, PS1, console only ra ni siya, PS1. Way kuan, way controller, wa tanan. So console ra, halin gyapon kumbate. Alright. Alright, sunod na sa L1. Mga coins di siya. At sa ako sa pula na na siguro na diri ako sa tanaw. Ah, na siya. Kon ki ni na impress ki ko ni. Kuan ni siya, coins ra ni siya. Na halin og $45. Kani siya, military coin ni siya, military coin. So kumbati oy, kumbati. Karon pa ko kabantay na $45 ning duha coin, duha ka coins. Alright, sunod, sunod. Alright, nasa bin A5, A6, asa A5 ri, A5 ara. Bin A5. Ah, kani kani. Ano siguro na siya? Dirty Mind Games. Mo ba ni siya? Tanaw na ko, i-check sa na ako kadit. Kani day siya, dili day kani, kani day. Kani. Alright, let's go. Sunod, sunod, sunod. Alright, nasa AA. Ah, ara AA. Ah, kani. Kani, kani. Ay, ay, ay. Ay, Harley Davidson. Ay, ay, ay. Kani siya. Kumbate, hali na siya. Alright, sunod, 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 sunod. Hala, finally, nakita ni gyud nako. Boots ni siya, boots, boots. Sus, gabii, pa ko sig pangita ning hanggawa ni. Alright, so mao na. Mao na sila. Ah, akong mga kuan, kinahanglan i-ship, I mean i-pack o i-ship ugma dayon kay naghuwat ng mga customer na, mga order na ako last week while na ako sa Canada. Alright, mao na sila. Unya, day 2 day ron, day 2. Kay ang day 1 gahapon, mao na akong mga narapod gahapon, pila na kabuk, mga 25 so nakabuk akong gipack gahapon. And then another mga 25 na pod, 20, 24, 25 na pod ipack na pod nako karon. So kanang tanan na kinahanglan na nako ipang shape ugma dayon. So ato sa ding ipack usa-usa unya kumbate. Alright, ipakita na ko <laughs> yung finished product kani tanan. Alright.
Alright, so mo na ang finished product. So mo na di ang mga kuan, mo na ang mga gipang pouch lang, puno na nga bag, ani kani mga boxes. So ihatod na nako ugma, ihatod na nako ugma sa post office, ang uban sa UPS. So mga kuan siguro na tanan, all in all mga 50 na ka packages tanan. So yeah, ay taga enjoy mo <laughs> for a change. So alright, so amping mo, daghang salamat. Bye.